Guys, good morning. Today is Monday. Marami ang pimples, so lumalabas. <laughs> So anyway guys, nandito ako sa room. Magkakape ako and then magtutupi ako. Lunes ngayon. And then ang daming gawain. Magpapalit ako ng bedsheet. Um, ano pa? Ayan. Tutupi tayo. Ayan. Ito yung ginagawa ko Monday. Habang tulog yung mga bata, maghahanap muna ako ng mga traba- ibang trabaho. Kasi, para mamaya, unti na lang ang gagawin ko. Yun. Magpa-plancha ako, guys. Plancha. Tapos tupiin ko yung dapat tupiin. Ayun. Ganyan dapat. Habang tulog pa yung mga bata, maghanap ng ibang gawain. Alam nyo kahapon, pumunta ako ng ano, ng bangko. Tapos sabi nila sa akin, hindi ko daw mache-check yung pera hanggat hindi ako magpapasok ng pera. Eh kahapon nakalimutan ko yung pera ko dito sa bahay. Hindi ko na na-check yung ano, next month na lang. So anyway guys, bye and God bless. Good morning. Ayan, may pimples ako. Oh. Na-stress ako masyado. Dahil kay Rita Bacera. Ay, sana makonsensya yung taong yun. Sana, sana maisip niya na, sana maisip niya na hindi sa lahat ng panahon is matatakbuhan niya yung ginawa niyang kasalanan sa akin. Ang laking pera ng wala. Sana hindi maranasan ng anak niya, mga apo niya yung ginagawa niyang mali sa kapwa. Hindi nag, hindi man lang nagre-reply. Ang dami niyang dahilan. Tapos yung nagrekomenda na si Rufelia, sana hindi rin makarma. Kasi yun silang dalawa, parang magkasabwat silang dalawa sa pera. Naniniwala naman ako na hindi ako pababayaan ng Diyos. May, may hangganan din yung dalawang yon na maghipag. Darating ang panahon, ano man ang ginawa nila sa aking dalawa, babalik din sa kanila. Pagdadasal ko na lang na sana hindi mangyari sa mga anak nila at apo nila. Dahil once, dahil sabi nga nila, once na may niloko kang tao, kung hindi man sa'yo, hindi mo man, uh, kung hindi ko daw, kung kunyari, ako pag may ginawa akong masama, ang mag-aanon, magsasuffer anak ko. O magiging apo ko. Ayun. Dadating din ng panahon na anumang ginawa ni Rufelia at saka ni Rita Bacera, babalik sa kanila. Hindi man sa ngayon, naniniwala ako sa Diyos na may hangganan ng uh, mali, ma, uh, may hangganan ang pag, paggawa ng mali sa kapwa.
Yan. Naniniwala ako na hindi nila ako pababayaan ng Diyos. Ang sakit ng mata ko, guys. Grabe, kakaiyak-iyak na ako ng iyak. Ang sakit na ng mata ko, kakaiyak. Pag naaalala ko, pag nagbabayad ako monthly, naisip ko bakit napunta ako sa sitwasyon na ganito. Tumulong lang naman ako. Bakit ganito yung naging sitwasyon ko? Hindi ko naman sila kaano-ano at kakilala. Nakilala ko lang siya sa church. Nagsisimba-simba sa church. Tapos ganun ang gagawin ni Rofelia. Tumakbo na, wala na siyang pakialam. Ayun. So anyway guys, naniniwala naman ako sa Diyos. Ang sakit talaga ng mata ko, totoo lang. Laking pera na wala pang bayad pa. Monthly ako nagbabayad. Pag kahapon nagbayad ako, parang ang sakit-sakit ng loob ko. Sa totoo lang, sobrang sakit ng loob ko. Ayoko makipagplastikan, nagsasabi ako ng totoo, sobrang sakit ng loob ko. Kasi iniisip ko, bakit sa akin pa nangyari to? Bakit dinamay pa nila ako? Ang bata-bata ko pa para idamay sa kalokohan nila. Ayun. Sana mahuli sila ng pulis. Ayun. Bye guys and God bless. Ayun. Yan, gagawin kong tutupi muna ako. Bye and God bless.